Hi guys, nandito po tayo ngayon sa Alliance in Motion Global. Grabe, masasaksihan po natin yung mga kumukuha ng cheque. Grabe, ang lalaki guys. Tingnan po natin, panoorin po natin sila. Ayan po, si Rainier po, kukuha po siya ng cheque.
Mabalik loob.
Ayan. Daming pinipirmahan, no?
Ay, grabe.
Grabe. Yan, dami lang cheque yan, bro.
Lima.
Limang cheque.
Ito ang pinaka, ito ang pinakamasarap dito sa AIM Global. By the way, I'm Rainiel De Villa, one of the Millionaire Circle and Global Ambassador of AIM Global. Papatunayan ko sa inyo na ang networking hindi po una-una eh. Sabi ng iba, kung sino lang nauna, kung sino lang nasa taas, siya lang lagi yung kikita ng malaki. Pero tingnan mo, tingnan mo yung mga nasa under ko. Pero yung under ko mahigit six thousand na, six thousand na yung downlines ko. Pero ito yung mga nasa pinakailalim, pero bakit sila kumikita? Sabi nga nila, akala ko kung walang kumikita, pero tingnan mo kung magkano kinikita nila. Una, yung isa, one thousand three hundred, San Linggo. Dati to, San Linggo. Tapos isa, two thousand two hundred. Yan o. Tapos itong isa, seven thousand one hundred fifty. Di ba? Ito naman isa, two thousand two hundred seventy-two. Tapos ito naman isa, four thousand pesos. Akala ko ba walang kumikita? Akala ko ba nasa taas lang kumikita, guys? Isa lang pruweba. Isa lang pruweba na gawin mo lang, gawin mo lang AIM Global, meron at meron mangyayari sa'yo. Huwag ka lang titigil. Sabi nga, matira mayaman sa AIM Global. Grabe, power! Join ka na! Yeah!
Hi, I'm Maria Teresa Saribong. Grabe, overnight two thousand six hundred fifty. Grabe talaga si AIM Global Power.
Ay, ako si L C Agusto. Ito yung kinita ko, two thousand one hundred fifty-five. Isang araw lang. Ay, grabe. Sali na kayo.
Good morning! Grabe talaga dito sa AIM Global. Power number one. Kumbaga, ito, kumita ako ng cheque, four thousand one hundred thirty. Two days lang. Then, meron din po dito mga taong nagtitiwala sa akin. Kumita ng four thousand, eight thousand, seven thousand. Hindi ko sila kilala pero nagtitiwala sa akin. Grabe. Dito sa AIM, pwede mo makuha yung pangarap mo.
Hi, I'm Lennon Paudraw. Eh, grabe po, first time ko mag-check eh. six thousand one hundred fifty. Grabe sa AIM Global, sobrang ganda, sobrang saya. Power, grabe.
Good morning guys! Ako si Philip ng Balintawak. Ito, kinuha ko yung uh, encashment ng aking downline sa international uh, leader ko doon. At uh, ito, seven Edge, nine thousand three hundred kaagad yung kinita niya. So, i-encash ko ito ngayon sa B D O at ipapadala ko sa kanya. Power, sa AIM Global, posible.
Hi, grabe! Power! First time ko kumita ng pera, twenty-one thousand!
In just one month, part-time ko lang po siyang ginawa. How much more pag full-time pa po? Grabe, power!
Hi guys! Good morning! Ay, grabe oh. Kakakuha ko lang ng cheque ko. three hundred five thousand. Grabe, alam nyo, naalala ko dati nung unang cheque ko, seven five lang. Pero ngayon, ang laki na ho. three weeks lang. Diba? Sarap. Ayan. Kaya ikaw na nanonood ngayon, AIM Global ka na. Ah, hindi, hindi madali, pero mahirap. Pero lahat ng hirap, bayad. Pag ito nakikita ko, join na.
Sabi ko sa'yo, may kumikita, di ba? Iba, power!